Ang unang pangalan ng MODULasia
Wood Dynamics.
ay Wood Dynamics. Parang hindi maganda yung Wood Dynamics kasi parang dance group. Eh, paano ba nag-start ang MODULasia? Ayun, oh, kwento ko ah. Merong nag-abroad kami, tapos nag-exit ako. Ano, bali, <clears throat> ang original naming gagawing business ay ano, online, ang pangalan nun?
Online grocery.
Online grocery. Ang pangalan niyan ay One More. Na naging Market ni One.
One More ba?
Parang ganun, di ba? So, nasa DTI na siya. <clears throat> Tapos naka-tie up na kami sa Puregold. Siya naman nasa process ng nagko-collect na ng mga items sa Puregold, ano yung ipopost namin sa website, ganyan.
Photos.
Nung siguro a week na lang, magla-live na kami, introduce na namin sa market, para ang hirap namin gawin. Kasi, una, wala kaming background sa grocery. Ganyan. So, madalit sabi, hindi siya nasimulan.
Maraming tanong nung sisimulan na natin. Paano pag ganito?
Paano kung ganyan?
Paano kung ano, yung isasama ba natin yung mga wet products?
Oo.
Yung mga nalalanta, tulad ng gulay.
Kung balisa yung isda, dineliver, ganyan, no? So,
Paano kung walang magdi-deliver? Ganyan. Maraming naging question why. Kaya hindi na lang natin
Hindi siya nag-materialize. Oo. Pero may ano na siya. Connected na kami sa Puregold, pumayag na silang mag-collab kami, etc. Until apparently, yung client ko, yung contractor namin sa Jeddah, which is si Sir June, Juanito Junio. Shout out sa'yo, sir. <clears throat> Tumawag sa amin at nagpagawa ng bahay. Ang gusto lang niya nun, drawing, pa-design lang. So, chinarge ko. Then, <clears throat> nagawa siya. At wala siyang gagawa. So, sabi ko, sige, ako na lang mag-build ng bahay. So, yun yung unang project namin dito. Ang charge lang yun ay hindi siya full contract eh, no? Parang percentage lang of the material cost. Yan. So, para lang magkaroon ng portfolio. And then, yun, nung natapos na, sabi ko, gawin ko yung mga cabinet. Yan. And inaral ko, meron akong mga tools na binili sa Saudi. Inaral namin yun hanggang sa ginawa na yung mga cabinet niya. Then, nasundan na siya ng mga projects dito sa Quezon City. So, kami na gumagawa ng bahay, kami na rin gumagawa ng cabinet. Kaya, ginawa na namin siya ng pangalan.
Modulasia. Ang unang pangalan ng MODULasia
Wood Dynamics.
Ay Wood Dynamics. Meron niyang brochure, etc. Wood Dynamics. Sabi nung kapatid ko, parang hindi maganda yung Wood Dynamics kasi parang dance group. <laughs> Pangalan ng dance group. So yun, pinalitan namin para maging class, naging MODULasia. Yan. So yun na, tuloy-tuloy na. Nagkaroon na ng client, na-refer na siya, etc. Yan. So,